Matagumpay nga ang ginanap na BINIverse concert sa Canada nitong nakaraan lang kung saan sold out din ito. Pero na- naloka naman ang ilang panay dito sa Pinas sa recent announcement ng price ng ticket sa concert dito ng grupo dahil masyado raw gold kaya kailangan daw talaga nilang mag-ipon ng bonggang-bongga.
Wow. Wow.
Ay, oo.
Correct.
Alam mo, oo.
Gold, ibig sabihin ginto, malaki.
Ginto, mahal.
Mahal.
Oo. Mat- mm.
Pero yan sa yung show nila sa Canada, super successful, ah.
Oh.
Airport pa lang, grabe na talaga. Ang dami ng mga taong sumalubong sa kanila.
Sold
Eh, doon naman kasi sa
First
out.
Canada, marami rin Pinoy, di ba?
oo. First international concert nila yang Canada na yan. If I'm not mistaken, ah, first big concert.
Bongga, parang, so, ang swerte ng mga Pinoy sa Canada dahil, di ba, kung gagastos sila, ay makikita nila ang BINI para sa concert, di ba?
Oo, oo.
Tapos, at the same time, nakikita rin nila ang KathDen na nandun din sa Canada, nagsushooting, di ba?
Oo, buhay na buhay ang ating mga kababayan sa Canada na sinusuportahan ng ating mga local artist katulad nga nung sinabi ni Kuya Romel na KathDen, 'di ba?
Oo.
Talaga naman nakabuto wala ba silang mga trabaho?
<laughs> Meron.
Hindi, yung iba naman.
<chuckles>
Alam mo, kahit na ako nung high school, nag-aaral pa lang ako, kapag kami balita kami artista, minsan magkakat ka ng klase para makita mo, lalo kung Maricel, gano'n.
Oo. Pa na naglalaan ka talaga naglalaan ka talaga
Mm.
Correct.
ng oras, 'di ba?
Oh, may gano'n, di ba?
Pero pero itong concert na ito matagal ng sold out ang tickets, Mildred, bago sila nag-show.
Yes, oo, oo, oo.
Oo, bago nag-show.
Pero siyempre aabangan din yung kanilang big concert dito, 'di ba?
Na ang mahal daw ng ticket, grabe daw.
Oo. Pero usually kasi 'pag mga ganyang grupo 'no, ina-announce nila ahead of time talaga para may time na mag-ipon.
Para maka... Oo.
Pero kung meron kang halimbawa, meron kang ten thousand, fifteen thousand, manonood ka ba sa BINI?
Parang <laughs> ah,
Alam mo, ako, sasagutin ka,
Ay, iba-iba kasi.
iba
may, sa
Oo, oo.
oo. Hmm.
debate, ikaw ba kung may ten thousand ka, fifteen thousand ka, manonood ka ba?
Oo, or fifteen thousand ka.
Sasabihin niya iba, eh ako, hintay ko lang sa YouTube, di ba?
Oo. Oo.
Pero yung iba parang feeling na, iba pa rin kapag ka napapanood mo mismo live sa concert.
Oo, yes.
Pero kung ako ha, hindi.
Ah, hindi ka. Oo, pero alam mo sabagay, kasi alam mo yung mga international acts na pumupunta sa atin, ang
Manonood na lang ako sa ano, YouTube. Ayan, okay yun sa akin.
Mm.
mamahal ng ticket. Siguro deserve din naman ng talent natin.
Yes. Pagkagastusan.
Oh.
Oo, na mahal din ang mga ticket nila.
Oo.
Eh, syempre,
Oo, pero kahit yan ang sinasabi hindi pa rin ako manonood, ang hirap
Unang-una hmm.
oh.
ng pera, eh.
<laughs> Pero kung may kakayanan ka rin, 'di
Oo.
Oo.
ba, why not coconut?
Kagaya ng pamangkin ko, mahilig sa mga K-pop, K-pop, humingi ng pera sa kanilang mga parents, di ba, gumagano,
Hmm. Oh.
Oo.
nanonood.
Mm.
Eto mga bata, yung lalo kung mayayaman, hingi ng pera, ma, gusto ko manood ng ano, concert ng BINI, bibigyan niya.
Oo.
Eh, syempre, baka madamay-damay pa yung mga magulang, sasama na rin.
Wala ng complete tickets ang BINI dahil nung ano, ah, yung concert nila diyan sa New Frontier, tama 'di ba?
Oo.
Eh, ito nung may kinausap tayong friend natin na taga Star Music na baka naman meron diyang ticket, wala talagang ibinibigay.
Hmm. Wala na raw, oh.
Grabe nga ang kasikatan ng BINI, di ba?
Oo.
Pero yun nga sabi nga nila, hindi sila talagang overnight success na tinatawag.
Oo. Mm.
Hindi sila gano'n. Talaga dumaan sila sa butas ng karayom. Minsan di mo talaga masabi kung sisikat ba ito o ilang panahon, ilang taon.
Oo.
Meron ng iba, blind item. Meron kong isang kakilala na five years na siya sa pangangalaga ng isang manager. Nung sa, Bakit di pa ako sumisikat? Sabi niya, alis na ako sa'yo.
Oh, ayan na yung blind item mo, ah, oo.
Ma- sa susunod ng araw. <laughs> Wow.
Hindi, sige ituloy mo
Me meron
Ayan, sabi, umalis siya, sabi niya, da, ano, alis na, alis na ako.
lang, okey na 'yan. "Aalis na ako," sabi niya.
Five years na ako sa'yo, ba't hindi pa ako sumisikat? Anak, huwag ka magmadaling. Iba nga, ten years, fifteen years, nagsimula bilang mga, ano man tawag, mga extra-extra, mga offbeat roles bago sumikat.
Mm. Mm.
Maghintay-hintay ka pa, umalis na, hindi na nakapaghintay, umalis.
Mm, umalis na
Ga
Yung, yung
siya.
gano'n talaga, oh.
manager niya, ka- kaharap namin ni Mildred, nandun nung isang araw sa inatina natin press con ng Avenida.
<laughs> Yes!
Napakagandang pelikula po yan, Avenida.
Hindi Avenida 'yon, Fatherland 'yon.
Ay, father lang, brother.
Oo, yung manager na 'yun ang
Sa dami ng inatinat.
Ay, parang
nakausap
Harap
kilala ko na,
natin, oo.
natin siya. At sabi mo, may kakaiba sa kanya, di ba?
oo.
Sabi mo, yan, mas lalo siyang gumanda.
Ikaw talaga baka nanonood siya. Ikaw talaga.
Lalo siyang gumanda yung manager.
Oo, 'yun.
Di ba?
So, kilalanin niyo kung
Gano'n.
Yeah.
sino yung umalis na talent niya, 'di ba?
Maraming ano, maraming artista na sikat na ang tagal din bago sumi Marian Rivera, Eugene Domingo,
Ah. Oo, in
Oo.
Pokwang, 'di ba ang
Oo, Jennylyn
Totoo yun.
dami?
Mercado extra lang 'di ba, si Bea
Mm.
Oo. Bea Alonzo.
Alonzo extra lang, Liza Soberano galing sa G M A bilang Hope, 'di ba at, ah, galing din sa ano lang pag extra-extra lang, 'di ba?
Marami talaga. Mm. Maski na si Papa P, Piolo Pascual, ah, hindi hindi siya agad sumikat.
Oo. Ayan, for the record po, si Papa P, nagsimula po sa That's Entertainment.
Hmm.
Hindi alam pa ng mga mga Gen Z ngayon, yung po yung sikat na sikat na youth-oriented show during eighties hanggang nineties.
P J.
Si Piolo Pascual po, ang tunay na pangalan po ang ginagamit niya dati ay P J Pascual bago naging Piolo Pascual.
Mm. Si Ara Mina, ang tagal din bago sumikat.
Si Aramina, Diyos ko, si Aramina.
Kung kung ano-anong mga pangalan din ang ginamit niya, may Dara Mina, may ano pa bang mga pangalan?
Oo. May aral lang, aral
Oo, eh, si
Oo,
lang sinubukan.
Diwata?
mm.
Si Diwata, overnight
<laughs>
Ay gano'n,
success, di ba? Sum-
Ano, sikat pa si
oo.
sikat, sumikat
Diwata ngayon? Hindi, ngayon?
So, ano siguro sa social media,
sa social media.
Hmm.
hindi naman natin puwedeng i-compare yung kasikatan ni Diwata sa celebrity world,
Oo.
Oo.
sa showbiz world para sa akin, ah.
Mm.
Ako rin, ako rin.
Kasi bago ka sumikat kailangan may pelikula ka, may
Oo naman, wala pong kumokontra sa'yo. <laughs>
Pero, correct.
pelikula ka dapat, 'di ba?
Tsaka, kung ang base din ng kasikatan, kapag ka nagkaroon ka ng pelikula, ay kumikita.
Mm, kumita.
Kagaya po ng mga movies natin ni Maricel Soriano during ng kanyang heydays o kabataan, lahat ng pelikula niya, blockbuster. Nora Aunor, blockbuster. Vilma Santos, blockbuster. Sharon Cuneta, blockbuster.
Kathryn Bernardo, dun tayo sa
Yan po.
Hmm.
Hindi yun sa mga mga nakarang
bago, Kathryn Bernardo.
<laughs>
mga... Papunta ko kila Kathryn, kila Liza Soberano, kila Adel, kumikita po yung mga pelikula.
<laughs> Oo. Oo, kumikita talaga.
Yan ang mga sikat talaga. Once sa ikaw ginastusan, nanood ang mga tao ng pelikula mo o tinangkilik ang mga serye mo, mataas ang rating.
Kim Chiu, 'di ba? Oo.
Kim Chiu, talagang sikat na sikat na eighteenth birthday ni Kim Chiu, nandun kami ni Linda.
Kaya nga kasi oo, oh yes, kasi iba na nga kasi ngayon.
Hi, Kim Chiu! Oh.
Ah, ngayon kasi parang T V stars na halos, 'di ba?
Hype kung tawag. Oo.
T V star, 'di katulad dati movie stars
Movie
Movie
na talagang
stars.
star.
bumibili ng ticket ang mga tao para suportahan ang kanilang mga pelikula.
Correct. Yan.
Masuwerte ngayon yung mga ibang artista na pelikula man o telebisyon ay tinatangkilik.